Ngayong araw na to mga kayot, dahil yun nga wala pang ulan at wala pa yung mga ano yung sapa, dito muna tayo sa pangunguha ng lawlaw kasi sinama ko ng tropa natin, isa sa mga trabahador dyan sa pangunguha ng lawlaw, at sabi niya doon muna ako magbablog for the vlog, at gusto ko rin ma-experience kung paano nila to kinukuha at kung paano anong paraan nila na pagkuha dito sa lawlaw mga kayot. At nakakalungkot lang mga kayot kasi minsan mababa yung bilihan ng mga lawlaw. So ayun na nga mga kayot, dolo for today's video. Good morning, good afternoon, good evening kung oras man ito mapanood mga kayot. So ngayong araw na to mga kayot ay hapon na, bandang mag 4:30 ata yan ang umalis kami dyan sa Barangay Binitinan kasi nga sinama ko ng isa nating tropa na isang trabahador dyan sa naglalawlaw. Kasi nga mga kayot, gusto ko rin ma-experience kung paano nila to kinukuha kasi nakita ko sa mga Facebook, sa mga post-post ng mga naglalawod o naglalawod tawag sa amin dyan, o naglalawlaw. So, sobrang dami kasi nahuhuli nila mga tab-tab. So sabi ko sa tropa ko, gusto ko ma-experience din kung paano nila ginagawa, kung paano na panghuli nila. Kaya sumama na tayo, oral na tayo sumama dyan mga kayot. Ganon yon. Fast forward nga tayo mga kayot, mahigit kumulang mga 2 oras ata kami nang lalayag simula sa Barangay Binitinan. Dito kami sa may bandang Tahiran kung tawagin dito sa kabilang isla. Nakarating kami dito at pagdating na agad dito ay nagtunod na agad yung tinatawag na net. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa net na yan. Para siyang lambada na malalaki. Nakalimutan ko na kung anong tawag dito sa pamamaraan ng pangingisda nila. So parang patitig. Hindi ko alam, nakalimutan ko na kasi mga kayot. So sorry naman kasi first time kong sumama and medyo nahihilo-hilo pa tayo dyan mga kayot kasi medyo naninibago tayo dyan sa laot. So ayun. At pagtingin ko nga dito sa kapaligiran mga kayot, nakikita nyo ba yung mga itim-itim na yan, yung mga naglalaot din yan, nagkumukuha din ng lawlaw. Sobrang dami talaga mga kayot, di mo mabilang talaga, sobrang dami. Sabi pa nga ng mga tropa natin dyan, kunti pa lang daw yan, hindi pa yan sobrang dami. Pero sa akin, bago lang ako dito sa laot na yan, yung pangunguha nito, sobrang dami niya talaga mga kayot. Napakasarap na experience na nakasama ko dito sa paglalaot mga kayot. At nakakalungkot lang kasi minsan kasi yung mga bilihan ng tab dito is nasa about 200 pesos ang tab ng lawlaw o tamban kung tawagin sa Tagalog, minsan 300. Bihira ka lang makita dito or makakachamba ka lang dito ng mga bilihan dun sa port, sa mga staka nila, minsan sa bulan. Bulan kasi na dinedeliver yung mga tamban. So bihira ka lang makakita ng mga abitin ng 1,000 yung isang tab. Minsan kasi tasa talaga 200, minsan tinatapon ng mga mangingisda kasi nga sobrang grabe yung bilihan, bagsak presyo talaga malala mga kayot. So nakakalungkot lang. So at pagkatapos nga magtunod mga kayot ng lambat, kakain muna kami dyan mga kayot para mamayang gabi may lakas kami pag hatakan. Kasi hatakan talaga, grabe yung hatakan dyan mga kayot, yung pirsa ng hatak. Di man totally pirsa ng hatak mga kayot, yung mga saktong hatak-hatakan na. Kaya lang syempre pag maraming huli kailangan nakatutok ka talaga mag ano yung mga masil-masil mo dito.
Pag paralawod ka talaga mga kayot dito, bagado yung muscle mo dito, lalaki yung muscle mo talaga dito, para ka lang nag-gym kasi nakatayo ka, tapos yung persado yung mga kamay mo, yung muscle mo yun. Kakain muna kami mga kayot, mamayang gabi, simula ng hatakan. At ito na mga kayot, sinasabi ko yung hatakan na yun at nagsimula na kami dito. Hindi ko lang nabidyohan yung una kong part ng paghatak pala kasi di ko masyado na set up yung camera. At yun, nabidyohan ko na to, nandito na ako kasi ako naka-assign dito muna sa may bandang nag-ano ako ng mga nalalaglag na lawlaw. Yan yung ginagawa dito ng panghuli ng tamban dito or lawlaw kung tawagin sa amin. Tapos nakakalungkot lang, bibilhin lang nila napakaliit ng presyo na 200 yung tab or 300. Yun lang, nakakalungkot lang talaga mga kayot. At pagkatapos dun mga kayot, hindi ko na nabidyohan kasi syempre na sa video yun, ibang sa YouTube yun. Tapos pumunta na kami dito sa Bulan. Mga bandang alauna ata yan ng madaling araw nakarating kami dito sa Bulan kasi may bilihan dun sa laot na sobrang buraot. Ay, hindi naman totally buraot, sobrang mura talaga. So dineliver na lang dito sa Bulan para mas medyo makamahal-mahal. Ito yung nakakalungkot talaga sa mga naglalaot dito. Hindi lang dito sa Barangay Binitin, pati rin sa mga naglalaot na iba na bibilhin ng bagsak presyo. Tapos yung hirap-hirap yung mga trabahador, yung antok, yung pagod, yung hirap. Tapos pagdating dito, bibilhin lang na napakaburaot at napaka konti kasi kayong iba tinatapon na lang. So yun, dito muna ito nagkatatapos mga kayot ng video natin.
Susugatan na si Nards, iupod na po Masbate.
Nawaran ko na ng preno. Pakadi man ina. Dad, nawaran preno.
Pakading dalagan.
Masimber.
Masindir ada.
Ang sardinas ba kanina?
Di pa naman naimpake si Nards.
Ano ko puno?
Di man napupuno. Ayo ani pagsisimber. Amo lang.
Nagbabatog pala ang burog.
Pinagbabatok pa lang. Ayo ani ko pag-apike de.
Nagkataon na nila.
Wala pa kami hindi pa si Rimber. Yun lang.
Wala, makupuno na rin.
Magpupuno man gihapon, sinawa man na daluwod.
Nagsawa? Ha?
Kumulog yun ang limugmugan.
Pag-abot ko ito na naman.
Kinunugan din ngipon. Kinunugan sa ngipon.
Ano na, hindi mo ko na. Kita mo lipong ang ulo nito kalong kagabi. Kaya ang binagat niyo yan mga batan na. Lumot. Walang mga diferensya ng hipon.
Malipong ang ulo.
Mabuhay!
Sige, sige na. Kaya ito ko sa daw.
Palaypayan.
Ang sampalan.
Jackpot!
What?
Singgalit kay Adam Bayer. Kada ko sa kay bahasan kung saan palo.
Wala, wala.
Wala pa magaran kita ipasirember.
Nandito.
Wala, wala.
Pasindon ta.
Ano,
May pamasbati ko nila.
Ano? Sabayan na itong nagkita. Sa Masbate na.
Ha? Plato?
Ano nga na kita? Yan madadali sa gabok ko ito ba? Napuno man.
Sige, pagdagay.
Ganda.
Pagdagay, puno ya. May na Gerald. Kinaguro na, nagbalik saya.
Mga dagbaga.
Lugi sa biyahe.
Ulo.
Marco, sa patrato.
Makarning. Lugi sa biyahe.
Ano na?
Oh.
Ano ito? Ano?
Turula.
Oh, na, tama na.
Oh.
Marami na patrabaho sa mga loko-loko.
Okay.
Bako.
Marami na patrabaho sa mga loko-loko.
Ay, balatabo. Ano ito may balatabo na ito? Sino ba ito?
Ah.
Ha?
Akala mo, papalis niyo, ha?
Tabo.
Ang para ay patiyaw mo mo.
Plato, wala na da.
Marami plato.
Ha?
Bigla naday.
Ada, ada.